Dahil Sunday ngayon, nagluluto ako ng ginataang tulingan. Ayan, oh. Ayan yung ginataang tulingan. Ay, ayan. Asa na ba? Ayan, ginataang tulingan. Nagluluto ako, guys, ha. Ayan, napakasarap. Ah. Wow. Ito ang niluluto ko ngayong linggo para salo-salo kaming kumain ng anak ko. Paborito ko kasi itong ginataang tulingan eh. Tikman natin. Mmm, ang sarap. Napakasarap. Mm, sarap ng gata. Favorite ko talaga ito. Ayan, ang sarap oh. Lagyan pa natin ng konting asin para ano, kasi gusto ko ano eh, manamis-namis siya na ano. Ang sarap, guys. Ayan, lalagyan natin ng konting asin. Ang sarap ng ginataang tulingan. Nyam-nyamin nyo na tong ginataang tulingan. Napakasarap. Ayan. Wow, napakasarap ng ginataang tulingan. Hmm? Oh, ayan oh. Ginataang tulingan na may pitsay. Ang daming pitsay. Nakahalagang five hundred ako dito kasi ang mahal ng tulingan eh, two sixty. Tapos, ano to, isa't kalahating kilo to. Tasangkap pa. Nyug, ayan. Napakasarap guys, oh. Tulingan pa lang, napakasarap. My favorite. Ayan, my favorite yan ha. My favorite. Yan. Lalo na yung mga gulay. May talong pa to guys. Nasa ilalim na yung talong niya. Okay. Thank you for watching guys. Kain na tayo.